Ang aking panday.
Hoy, nasa video sila.
Nay, dili na i-post na ya.
Ako'y darating.
Man. Mga pitayo, mga pe. Toledo. Just mahulog ka diha. Oh. Tara, grabe hugawa sa sasakyan, oy.
Mali atong giko na.
Ano man?
Motorcycle mo din.
Ha? Ganda, yutra bitaw ta. Ito po, diyan kami mga pe. What's that?
Oh.
Yung budlat.
Oh, okay.
Where are you?
괜찮아. 괜찮아요. 커피, 커피, 커피.
Pakita mo si
Ano sa oh, smile. Smile.
Oh, nak. Amping sa work, ha? Love you, nak.
Saan ka ngayon, vlogger?
Hi, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Oy, wala pa itutulog. 1.5 hour lang ang tulog. So, nandito kami sa Toledo, sa Christina Painitan.
Ay. Ha?
Lami po ang ilang putumaya.
Ano di man?
Ang ilang putumaya ito.
Ha?
At saka ito.
Sikwate.
Masarap. Ang tawag niya sikwate.
Ah,
Yan.
Ulan o nindot og tingog ilan tanon.
Kata kagwaan. Agay.
Oh,
Murag magpadayon makani.
Agay.
Saba na kayo. Una, di mo sagot. Oy! Di mo sagot. Katag ka. Makausap makatag na si Mr. Taboy. Ah.
Ganito.
Gara.
Aking panday. Ang
Ang aking panday.
Oy, nasa video sila.
Nabidyohan na.
Nay, dili na i-post na ya. Ako'y dati.
Diktado kay si Kay. Ay. Diktado kayo.
No, ano, alis na diha sa kuan. Ingon si Don nga murag sila ray sakto ana ba nindot.
Mga
Sa Pinamungahan. Uy, 7:30 pa sila adto tag park na. Hey guys. Guys, kita na mo sa ano, Municipal Hall ng Pinamungahan. Maganda ito pag kuan gabi kay yung mga different lights. So, yung sinabi ko sa inyo kanina na andito kami kay mayroong victory party. Balik po kami doon sa kuan. Balik kami doon sa may tawag nito sa Hidden Valley sa Wave Pool.
Hi, vlog.
Saan sila ni Kisia? So, dito po. Yan po oh, maraming ano na yung nangingisda ba galing sa laot. Yan. Tapos ito po yung itsura niya. Yan po yung Pinamungahan Municipal Building. Yan. Yan po.
Naantok talaga ako kasi mga 1.5 hour lang yung tulog ko kagabi. Kasi hindi din ako makatulog sa biyahe dahil sa pag magbiyahe man kasi hindi ako natutulog. Tinitingnan ko yung daan. Hirap matulog pag nasa biyahe. So ang gaganda na mga punuan nila, oh. Yan. So, yan.